tungkol sa huling updates kay Gold Dagal at sa kanyang pagkamatay, mga kababayan. Eh alam naman po natin si Gold Dagal po ay binaril, mga kapatid, ng uh, mga hindi pa kumpirmadong mga tao, mga kababayan, sa kaniyang naging programa dyan sa Pampanga, mga kapatid. Dahil sa nangyaring ito kay Gold Dagal ay nagpost po ang kanyang ina na si Jocelyn Cruz sa Facebook. At uh, nakikita nyo po sa screen. At meron po ditong sinabi siya na talagang grabe, ano? Ito, babasahin ko po sa inyo ang kanyang sabi dito. But some people who claim to be closest to God planned and perpetrated this crime. They killed my son. Sino kaya itong uh, nag-claim na sila daw ay malapit sa Diyos at uh, sila daw ang sinisisi ng ina ni Gold Dagal sa pagkamatay ng kanyang anak? Grabe naman, sino kaya ito? Ano, yung nagkukunwaring malapit daw sa Diyos, talagang sila daw ang uh, iglesia na sa Diyos. Ah, hindi ko na sasabihin kung sino itong grupong ito. Ah. Oh. So, galing po yan sa ina ni Gold Dagal na hanggang ngayon ay nagdadalamhati, mga kapatid. Eh, dahil yan na nga ang sinabi ng ina ni Gold Dagal, ang napakalaking katanungan ngayon, sino kaya ang bumaril kay Gold Dagal, mga kababayan? Eh, alam niyo po, ang pahayag na ito ng ina ni Gold Dagal ay na-feature po sa Inquirer dot net, mga kapatid. Pero hindi lang po ang ina ni Gold Dagal ang naglabas ng saloobin niya tungkol sa pagkamatay ng kanyang anak. Eh pati yung tatay niya naglabas din ng kanyang saloobin. Ayan, no, yung balita mula sa Inquirer dot net, oh. O, di ba? At nakita rin natin ang isa sa mga posts ng tatay niya na si Ronnie Dagal. Eh sabi ng uh, tatay niya, who ordered the killing of my only son? Is it you? We are just ordinary people working to earn a living. Pagkatapos, sabi niya, yung tatay daw ni Gold Dagal, ayon sa kanyang post, ay ang anak ng World War Two veteran, mga kababayan, na dumepensa po sa independence ng ating bansa. Kaya ang tanong niya dito, how dare you do this to us? Grabe. Yung uh, tatay pala ni Ronnie Dagal, si Ricardo Dagal, seventeen years old, nang siya po ay sumabak para i-regain ang ating independence, mga kababayan. Eh, ni-retract pala yung kanyang edad mula seventeen, ginawa pong nineteen years old para makasali sa tinatawag nating regaining our independence, mga kababayan. Kaya nga yung sumbat niya dito, how could you do this to us? Why did you kill my son? Who ordered this? Eh, sino kaya? Sino kaya ang bumaril? Nako ha. Hmm.
O sige, sige. So yan po yung uh, huli nating updates mula po sa nangyayari sa pagkamatay ni Gold Dagal, mga kababayan. Pero sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang pahayag ng isa na namang vlogger ng Iglesia ni Cristo ni Manalo tungkol sa pagkamatay ni Gold Dagal, mga kababayan, si Apollo Manlawe, na sa kasalukuyan may mahigit five thousand eight hundred subscribers sa kanyang YouTube channel. E ano ba ang naging pahayag niya tungkol sa pagkamatay ni Gold Dagal? Ito, panoorin natin.
Ay, may mga mas okay naman na religion siya. Pero may aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, one, two, three, four, five. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No? No?
Ito, narinig nating tumatawa yung mga audience. Masaya sila sa ginawa ni Gold Dagal na pagsabi ng Iglesia ni Cristo ay kulto. Dahil marami naman talagang nagbibintang na kulto ang Iglesia ni Cristo. Pero kung pag-aralan mo ng mabuti ang Iglesia ni Cristo, makikita mong hindi ito isang kulto.
Aba, grabe naman siya. O sige. So ayon po sa kanya, sinabi daw ni Gold Dagal na kulto ang Iglesia ni Cristo at hindi naman kulto ang kanyang kinaanibang Iglesia ni Cristo na itinayo sa Pilipinas. E tanong, totoo ba ito, mga kababayan? Susuriin natin yan, mga kapatid. Eh, mula po sa naging pahayag ni Gold Dagal, ulitin nga natin yun, ulitin nga natin.
Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-Iglesia ni Cristo. May taga-Iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. Alam mo, may mga mas okay naman na religion siya. Pero may aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, one, two, three, four, five. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No? No?
O, di ba? Eh, base po sa context nung sinabi ni Gold Dagal, hindi naman po sinabi ni Gold Dagal na kulto po ang Iglesia ni Cristo. Wala pong sinabing ganon. Eh, ang sabi lang ni Gold Dagal, kulto, di ba? Hindi naman kulto na Cult? Wala namang ganun. Hindi po ganun ang sinabi. Hindi po kulto, kundi kulto. Di ba? Eh ano bang ibig sabihin ng kulto? Eh, search ka natin. Konting search lang naman. I-type mo lang sa Google. Meaning of Tagalog phrase kulto. Ang sabi, in Tagalog, kulto or kulto yan means that's cool or that's awesome and is used to express approval or admiration for something. Klaro-klaro po. Hindi naman po kulto or cult ang ibig sabihin ng sinabi ni Gold Dagal na kulto, kundi that's cool, di ba? That's cool. Pero syempre, mga ano yan, mga affected, ano, mga, nako, grabe talaga. Eh, sino ba talaga kasi ang kulto? Eh, sige. Magbabasa lang ako, ha? O, ito, ha? Baka sasabihin nyo naman, galing sa akin. Binabasa ko lang mula sa isang referensya. O, ito, yung referensyang tinutukoy ko. The New International Dictionary of the Christian Church ni J D Douglas, nineteen seventy-eight edition, page seven hundred seventy-six. Ganito po ang sabi. Ang Pilipinas ay gumawa ng sarili nitong mga kulto. Higit sa lahat, ang Iglesia ni Cristo o Church of Christ na itinatag noong nineteen fourteen ni Felix Manalo at nag-aangkin ng ilang milyon. O ito ha, aklat kasaysayan ito mga kababayan, ang sabi, kulto daw sila. At saka, alam ninyo, itong grupong ito mga kababayan, i-type mo sa Google yung the largest cult in the Philippines, anong uh, grupo ang lumalabas? O yan ha, so hindi ko po sinabi yan mga kababayan, galing sa Google yan, so yan po. Kaya, mula sa sinabing ito ng uh, vlogger na ito, ang masasabi ni Kaburnok, busted yan, mali yan. Naku, mali po yan. O ngayon, ano pa ba ang naging pahayag niya tungkol sa pagkamatay ni Gold Dagal? O ito, panoorin natin.
Isang talata pa sa Biblia para malaman nyo kung ano ang Iglesia ni Cristo, sino ang pumoprotekta sa Iglesia ni Cristo. Lahat ng may galit sa iyo ay mapapahiya at mamamatay ang sino mang lumaban sa iyo. Ang lahat ng nagagalit sa iyo ay tiyak na mapapahiya at malilito. Ang mga lumalaban sa iyo ay mapapahamak. Yan po ang talata ng Biblia na gusto kong iiwan sa inyo.
At alalahanin niyong lagi, ang Iglesia ni Cristo po ay protektado po ng talatang ito ng Biblia.
O di ba? Ayan na naman tayo. Eh ayon po sa kanya, ang Iglesia ni Cristo daw ay protektado ng Diyos ayon sa Isaias forty-one onse. Eh tanong, totoo ba ito mga kababayan? Suriin nga natin. Eh ang sabi sa Magandang Balita Biblia, lahat ng may galit sa iyo ay mapapahiya at mamamatay ang sino mang lumaban sa iyo. Pagkatapos, sabi daw, eh ito daw ay associated sa Iglesia ni Cristo. Eh totoo ba na ang tinutukoy dito ay ang Iglesia ni Cristo ni Manalo? Sige nga, tingnan nga natin. Babasahin natin ang uh, previous verse, yung binasa niya, Isaias forty-one onse. Ang babasahin ko, Isaias forty-one eight. Ganito po ang mababasa. Ngunit ikaw, Israel, na aking lingkod, lahi ni Abraham na aking kaibigan, ikaw ang bayang aking hinirang. Klarong-klaro po, ang tinutukoy dito, ang bayang Israel. Hindi po yung Iglesia ni Cristo ni Manalo. Walang ganun. Mga kababayan, mali. O, diba? Katunayan nga, sa isang uh, Bible, itong the Didache Bible with commentaries based on Catechism of the Catholic Church, kahit nga sa Iglesia Katolika, ang pagtingin po ng Iglesia Katolika sa Isaias forty-one onse, siyempre, napapabilang yun sa Isaias forty-one eight hanggang twenty-nine, eh ganito ang sabi. The Lord has a very special and paternal love for Israel and eagerly looked forward to restoring her to her homeland from her exile. He had empowered Cyrus from this very purpose, who finally defeated Babylon and allowed the Jewish deportees to return home. Once again, God showed His people that He is the one true God who could both use and subdue powerful nations. In restoring the land of His chosen people, God revealed again the futility of worshiping false idols. At kinote yung Catechism of the Catholic Church, paragraph two one one two. Napakaliwanag po sa ating nabasa, mga kababayan. Eh, kagaya ng sinabi natin nung nakaraang episode, ang Isaias forty-one onse ay tumutukoy po sa bayang Israel. Dahil yung uh, bansang kanilang kinakalaban ay tumutukoy po sa Babylonia, mga kababayan. Eh, yun talaga ang tamang interpretation sa talatang ito, mga kapatid, based sa biblical hermeneutics, mga kababayan. Kaya ito, ito, nagki-claim lang sila ng talata sa Biblia na hindi naman sila yung tinutukoy dyan. Ang masasabi ni Gabor Nok, busted yan, mali! Mali yan, ako. Kaya ang masasabi natin muli sa mga pamilya at kaibigan ni Gold Dagal, Nakikidalamhati po ang inyong programa sa Factbusters P H sa pagkamatay ni Gold Dagal, mga kapatid. Rest in peace sa iyo, kaibigan, ha? Ano po masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Factbusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. Eh, check mo na kung fact nga talaga.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.